Everyone. Ayan guys, papasok to guys. Papuntang palengke. Kasi galing po kami ng cemetery ni Ronaldin. Ayan si Ronaldin. Oh. Papasok. Ito yung clubhouse ng Sunny Brooke 1. Ayan.
Sarap din ang pizza dyan.
Saan?
Diyan kami nila din
Oh.
Mura lang din, 239 lang din.
Ayan, lalakarin lang namin guys. Pa punta palengke. Kasi wala kaming ulam. Bili kaming ulam. Bili ako ng mais. Maglaga ako ng mais. Tag-10 lang ng isa. Ito na yung palengke guys. Dami nang mabibili dito. Uy, ang binili ko na ano, garter. Wala si Inday, uy, binili. Gibili nimo dito si cemetery. Wala si Inday, uy. Nagpalit ko kuan bago kami pumunta doon sa cemetery, guys. Bumili ako ng garter. Ngayon, pumunta kami. Agoy, nahabilin. Wala, gipangayo. <laughs> Pangayo ni Richard. <laughs> Abi no ang si Inday ba wag gyud gialalahan na gyud ang kuan. Ang garter nga akong gipalit. 35 ba yato gitawaran pa gyud ako 30 oh. Gihatag man pod. Uy. Uy, short Inday oh. Oh, andito na yung mais mga guys, gipilahan na. Pili Inday be kay maglaga tag mais. Ano ang mais? Magpili ka diyan. Daming bumili ng mais eh. Pili ka. Buksan mo na lang. Ayan, mais.
Ikaw na magbukas.
Ikaw na magpili. Buksan mo. Yan o, pinagpilahan ng mais. Ayan, 10 ang isa.